Mga kaibigan ng mga kaabang-abang na kaganapan dito sa episode eight ng What's Wrong with Secretary Kim, kung saan sa ngayon nasa bahay nga ni Brandon itong sa Secretary Kim dahil sa inaalagaan ang naturang boss dahil sa patuloy na pamamamag- pamamaga ng injured nito sa kanyang paa. Samantala, hihilingin rin dito ni Brandon na sana is mag-stay muna or doon na mag-overnight, doon na matulog itong sa Secretary Kim sa kanyang tahanan dahil nga sa aayaw niyang mag-isa. Nagising na lamang kasi bigla-bigla itong si Brandon dahil sa masamang panaginip, masabang, masamang bangungot na patuloy niyang uh, nararanasan, patuloy niyang hindi niya maiwaglit sa kanyang isipan. Kung saan ito yung nangyari noong uh, kanyang kabataan pa, nung sila yata isa kinuha ng mga masasamang loob or siya, na ang bagay namang iyon ang marahil isa rin sa naging dahilan kung bakit hindi ganon kaganda ang samahan ng magkapatid nito ni Cyrus at ni Brandon. Kaugnay pa nito, dala-dala na nga rin ni Troy ang mga impormasyon na kinakailangan ni Secretary Kim. Subalit dahil sa wala siya sa kanilang tahanan, ang kanyang dalawang kapatid ang nakatanggap nito. Ang naturang impormasyon ay patungkol na nga sa munting bata na ngayon ito na nga ay si Brandon. So, yan lamang po mga kaibigan ang mga kaabang-abang na kaganapan ano, sa episode eight ng What's Wrong with Secretary Kim. At muli po shoutout sa ating mga kaibigan na kasama po nating sumusubaybay, ang ating mga ka-Kim Pao Natics dyan, kay Ma'am Marilyn Concepcion mula po dyan sa Madrid, Spain, L B Baruga, Elizabeth Mendoza, Kalar Kichika, Rose Kaliwag, Probinsyano Steak, Lizelle Pangan, Shana Benjamin, Gloria Catalasan, L J or kay, or uh, kay Ma'am Luisa Joy, Christian Orsua, Minda, Minda, I'm sorry, Minda Bulor, Mercedita Bulanos, Dailin Cares Vlog, Erlinda La Checa, Eda Empelio, Lani's Journal, at kay Ma'am Rachel Mabaso. Muli po maraming maraming salamat. Ingat!